sige guys ah Sis, na tayo ng pamimingwit Hey, den er kul, hej, meget lidt, hej, So guys, nakakuha na naman tayo ulit. Ulit lang. No? Yes, guys. <laughs> Kuha na naman tayo guys. Pang-apat na pero maliliit. Yan na guys. Dalawa ang nakuha guys. Tingnan nyo guys. Yan dalawang piraso <laughs>